Sasagot po tayo ng tanong at ang tanong ay ganito. Paano sinumpa ang lupa? Yan ang tanong. Paano sinumpa ang lupa? Basahin natin yung Genesis 3 verse 17 at ganito po yung nakasulat. At kay Adam ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking inuutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka sa kanya sa pamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Ayun po. Ang tanong nyo, paano sinumpa ang lupa? Sinumpa po ang lupa. Ang tao, kakain ka sa kanya sa pamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng ating buhay. Kailangan natin ngayon magpagod sa lahat ng araw para tayo ay mabuhay. Yun po ang pagsumpa sa lupa. Hanggang dito na lang at paalam.